Hello guys, good evening and welcome back to my channel, guys. Uh, mag-unbox unboxing dahil tag kuan guys, no. Ah, uh, tungod kay naman gud ko kaning luto lutoan diri sa guys ba na nagtinda ko og lutoan na sudan diri sa akong tindahan. So isa lang ang akong lutoan kaya nag-order ko sa TikTok og isa ka botel. Dara guys no, niabot na, so atong i-unbox unboxing guys. Ah, mga din siya guys, no? Kasama ang lagayan. Kasi pareha po niya ito ako na order na kuan. Itong stand phone na charger at saka microphone na ang charger di mo gana. Ah, dara siya guys, oh. Mm. Ah. Dara siya guys. Uy. Sumanda ni, ano baliktad. Sumanda ni, man ni ikaw ba na bahala? Dara siya guys. So pagana hindi niya walay bala. Ay, kabayo. Meron ni bala kay siga man. Mas paso man ko. <laughs> Unsa man ni oy? Di ko kasabot ani. So, wala say bala guys, pero musiga nga naman to. Ah, wala na. Try lang dahil ito. Ah, okay. Ito na guys. Niabot na para duha na ako ang lutuan. Okay guys, thank you TikTok. Bye bye.